Meron kaming video footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan yata Mina, no? Ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Pangalan yata Mina, no? <clears throat> Ipapatawag namin yon. Inimbestigahan siya actually ngayon.
But I will never allow the likes of Bryce Fernandez to turn the tables on me. Kayo ang nasasakdal sa mata ng taong bayan, hindi ako. Hindi pa ako tapos at lalong hindi ko kayo uurungan.
Noong Agosto 19, isang kinatawan ng WJ Construction ang dumalaw sa Senado at dala ang pera na iniulat na kickback. Ayon sa impormasyon, ang 30% bahagi ng kontrata ng kumpanya ay ibinibigay umano kay Senador Jinggoy Estrada. Nakakagulat dahil may CCTV footage na naitala ang buong pagpunta at paglabas niya ng bisita sa Senado, pati ang galaw niya at reaksyon ng mga senador. Sa simpleng video na ito, makikita kung paano nangyari ang transaksyon sa loob ng Senado. Ngunit ang tanong, sa dami ng naitalang kilos at galaw sa CCTV, makikita ba talaga kung may ilegal na nangyari dito at sino ang totoong kasangkot sa kickback? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang Blue Ribbon Committee ang humawak ng investigasyon at si Chairman Panfilo Lacson ang nanguna sa pag-review ng footage. Isa sa mga pangalan na lumabas sa video ay si Mina, ang kinatawan ng kumpanya. Plano ng komite na ipatawag siya upang malaman kung saang kwarto siya pumasok at kung ano talaga ang nangyari habang nasa loob ng Senado. Sa bawat galaw at kilos na naitala sa CCTV, may posibleng ebidensya na makakatulong para linawin ang kaso. Bukod sa mga aksyon ni Mina, makikita rin sa footage ang reaksyon ng ibang senador. May ilan na tahimik at maayos ang kilos, may ilan naman na parang nag-aalinlangan o nagmamadali. Sa simpleng pag-obserba sa kanilang body language, nakikita na may tension at posibleng may itinatago silang impormasyon tungkol sa transaksyon. Bagaman sinasabi ng ilan na malinis sila, ang video ay nagpapakita na may pagkakataon na may hindi tama sa nangyayari sa loob ng Senado. Ayon sa report ni dating Bulacan District Engineer Bryce Hernandez, ang kickback ay bahagi ng transaksyon ng kumpanya para sa isang proyekto. Hindi lang ito simpleng pangyayari sa politika kundi ito rin ay may direktang epekto sa pera ng bayan. Habang nagaganap ang investigasyon, ipinapakita rin ng sitwasyon kung paano tumutugon ang mga opisyal sa mga alegasyon. May ilan na nagbibigay ng paliwanag, may ilan na nananatiling tahimik, at may iba na tila nagtuturo sa isa't isa ng kanilang posisyon.
Ang CCTV footage ay nagiging mahalagang ebidensya dahil dito makikita ang eksaktong oras at galaw ng bisita. Ang bawat frame ay maaring magbigay ng impormasyon kung paano nangyari ang paglipat ng pera at kung sino ang kasangkot. Para sa Blue Ribbon Committee, mahalaga na maipakita sa publiko ang buong proseso ng investigasyon para malinaw ang katotohanan. Ang proseso ng investigasyon ay nagdala rin ng pansin sa staff ng Senado. Nauna nang itinanggi ni Estrada na may staff siya na nagngangalang Beng Ramos. Ngunit lumabas na may kaparehong pangalan na nagtatrabaho sa Blue Ribbon Committee, kaya sinabi ni Chairman Lacson na kailangan ng internal cleansing sa komite. Inilipat na ang tinutukoy na empleyado sa ibang departamento at pinapaliwanag pa rin kung ano ang nangyari sa legal na aspeto ng issue. Ayon sa alegasyon ni Hernandez, 355 milyong piso ang proyekto sa Bulacan na nauugnay kay Estrada. Nang tanungin noon si Estrada tungkol dito, sinabi niyang marami sa mga mayor, gobernador at konsehal ang humihingi ng proyekto at iniwan niya na lang sa kanila ang desisyon. Ang tanong na ngayon, kung totoo man ang naitalang kickback, sino ba talaga ang nakinabang at sino ang nagbigay? Sa ito ang unang pagkakataon na sangkot si Estrada sa ganitong issue. Noong Abril 2000, nakulong rin siya kasama ang kanyang ama, ngunit matapos ang ilang taon ay nakalaya siya at nakabalik sa politika. Sa 2004, tumakbo siya at nanalo sa eleksyon. Pagdating ng 2007, habang dinidinig ang kaso, na-acquit siya. Ngunit kahit 7 taon na ang lumipas, muli siyang nadawit sa mga alegasyon, kabilang ang pork barrel scam ni Napoles. Dito, umano'y may mga bogus na proyekto at 183 milyong piso na naitalaga sa maling paraan. Ngunit kahit 7 taon na ang lumipas, muli siyang nadawit sa mga alegasyon, kabilang ang pork barrel scam ni Napoles. Dito, umano'y may mga bogus na proyekto at 183 milyong piso na naitalaga sa maling paraan. Noong 2016, nakapagpiyansa si Estrada at habang dinidinig ang kaso, tumakbo siya ulit sa eleksyon noong 2022 at muling nanalo. Sa kabila ng paulit-ulit na kontrobersya, maraming mamamayan ang naimpluwensyahan at pinili siyang muli. Sa 2024, binasura ng Sandiganbayan ang PIDF scam, ngunit napatunayang guilty si Estrada sa direct at indirect bribery. Sa kabila ng lahat ng ito, paulit-ulit pa rin niyang idinedenay ang mga alegasyon. Sa isang interview, sinabi niyang hindi siya nakatanggap ng kickback sa mga flood control projects at iginiit pa niya na kahit mamatay siya o ang kanyang pamilya, wala siyang natanggap. Ang denial na ito ay nagdudulot ng tanong kung paano haharapin ng mamamayan ang ganitong sitwasyon, lalo na't paulit-ulit na ang mga kaso.
Ang pangyayari ngayon ay malinaw na hindi lang simpleng issue ng politika. Ito ay kwento ng pera, kapangyarihan at pananagutan. Habang patuloy na iniimbestigahan ng Blue Ribbon Committee ang mga CCTV footage at sinasagot ang mga tanong tungkol sa mga transaksyon, makikita natin ang kahalagahan ng transparency at accountability sa gobyerno. Ang bawat kilos, bawat sagot, at bawat denial ay bahagi ng puzzle na kailangang buuin upang malaman ang buong katotohanan. Matapos ang lahat ng imbestigasyon, tanong pa rin ang bumabalot sa sitwasyon. Hanggang kailan nga ba magpapatuloy ang ganitong klase ng alegasyon at denial? Nakakapikon at nakakabahala na paulit-ulit na lang ang ganitong kaso sa politika. Ilang milyones na ang napunta sa hindi malinaw na paraan at habang nagpapatuloy ang mga denial, ang mamamayan pa mismo ang tila hindi natututo sa nakaraan. Ayon sa ilang ulat, may mga pahiwatig na nagkakasabwatan pa ang mga opisyal. May mga tawag at galaw na nakikita sa footage na nagpapakita na may pinag-uusapan na posibleng mga plano o paraan upang itago ang transaksyon. Kahit na may denial si Estrada, hindi maiwasang isipin ng marami na may katotohanan sa mga sinasabi ni Bryce Hernandez. Ang mga detalye ng CCTV at testimonya ng ibang sangkot ay tila nagtutugma at may mga empleyado rin sa Senado, tulad ni Beng Ramos, na nagpapatunay na mayroong ganitong transaksyon. Hindi lamang ito simpleng alegasyon, kundi isang seryosong usapin ng pananagutan at integridad sa gobyerno. Ang paulit-ulit na problema ay nagpapakita na kulang ang mga hakbang para maprotektahan ang kaban ng bayan. Habang patuloy na iniimbestigahan, lumalabas na may pattern ang mga ganitong insidente. Marami ang nagtatanong kung kailan matututo ang mga politiko at kung paano mapipigilan ang ganitong pag-uugali sa hinaharap. Sa kabila ng lahat, ang denial ni Estrada ay matindi. Sa isang panayam, iginiit niyang wala siyang natanggap na kickback at kahit mamatay siya o ang kanyang pamilya, hindi niya tinanggap ang pera. Ang ganitong pahayag ay nagdudulot ng mas maraming tanong kaysa sagot. Paano natin malalaman ang buong katotohanan kung paulit-ulit ang denial niya at may iba pang sangkot na hindi malinaw ang posisyon? Makikita rin sa kasaysayan ni Estrada na hindi siya bago sa ganitong kontrobersya. Mula noong nakulong siya noong 2000, nakalaya siya at muling tumakbo sa politika hanggang sa mga kaso ng pork barrel scam at PIDF scam, paulit-ulit ang mga alegasyon at denial sa kanya. Sa kabila nito, marami pa ring mamamayan ang patuloy na bumoboto sa kanya. Ang tanong, paano kaya matututo ang publiko at paano matitiyak na hindi na mauulit ang ganitong insidente sa hinaharap?
Isa pa, ang relasyon ni Estrada sa ibang senador at empleyado ay pinagmamasdan rin. Sa footage, makikita ang tensyon at kaba sa mga galaw nila, pati ang biro na nagiging seryoso na. May ilang senador rin na tila kinakabahan kapag tinatanong at may iba na tila naghahanap ng kakampi. Ang ganitong kilos ay nagpapakita na ang bawat galaw ay mahalaga sa pagbuo ng ebidensya at sa pag-unawa sa buong sitwasyon. Sa huli, malinaw na hindi lang simpleng alegasyon ang pinag-uusapan. Ito ay kwento ng pera, kapangyarihan, denial, at ang epekto nito sa mamamayan. Habang tinitingnan ng Blue Ribbon Committee ang CCTV at iniimbestigahan ang testimonya ng iba pang sangkot, lumalabas ang kahalagahan ng transparency at accountability sa gobyerno. Ang bawat frame, bawat sagot, at bawat denial ay bahagi ng kabuuang larawan na kailangang buuin. Sa pagtatapos ng imbestigasyon, malinaw na ang kaso ni Estrada ay hindi lamang simpleng alegasyon kundi isang seryosong usapin ng pananagutan sa gobyerno. Ipinapakita nito kung paano nagagamit ang kapangyarihan at kung paano nakakaapekto ang mga desisyon ng iilang opisyal sa pera ng bayan. Sa kabila ng denial at paulit-ulit na kontrobersya, mahalaga pa rin na patuloy na subaybayan ng publiko ang mga pangyayari at humingi ng malinaw na paliwanag. Para sa akin, ang transparency at accountability ang susi upang hindi na maulit ang ganitong sitwasyon. Ngayon, iiwanan ko sa inyo ang tanong. Kung nakita ninyo ang ganitong pangyayari sa inyong komunidad, paano kaya ninyo hihikayatin ang mga responsableng aksyon at pagbabago? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.